Isang taong tinatawag ang sarili bilang hinirang na anak ng Diyos, ngayon ay nahaharap sa matinding kaso. Si Apollo Quiboloy, isang kilalang pangalan sa mundo ng relihiyon, inaresto dahil sa iba't ibang akusasyon mula sa human trafficking, pang-aabuso at pangangalap ng kayamanan mula sa kanyang mga tagasunod. Pero ang mas nakakagulat, sa kabila ng mga ito, tatakbo siya bilang senador ng Pilipinas at sabi niya, misyon ito ng Diyos. Totoo nga ba ang kanyang sinasabi? Siya ba ay isang propeta ng Diyos o isang manlilinlang? At higit sa lahat, may koneksyon ba ito sa matagal ng babala ng Biblia tungkol sa mga bulaang propeta? Sino si Apollo Quiboloy at ang kanyang mga aral? Si Apollo Quiboloy ay pinuno ng isang grupong tinatawag na KingdomOfJesusChrist, KJC, isang relihiyosong samahan na may mahigit 1 milyong tagasunod sa buong mundo. Ngunit hindi siya basta-basta isang pastor. Sinasabi niyang siya ang hinirang na anak ng Diyos, ang kahalili ni Jesus dito sa lupa. Ayon sa kanya, siya lang ang tanging daan patungo sa langit at lahat ng hindi sasampalataya sa kanya ay hindi maliligtas. Dahil sa kanyang mga aral, marami ang naniwala sa kanya, pero marami rin ang nagduda. Dahil sa mga nakaraang taon, ilang ulit na siyang nadawit sa malalaking kontrobersya, kabilang na ang human trafficking, sapilitang paggawa at pang-aabuso. At dahil sa mga akusasyong ito, siya ay inaresto. Ngunit ito ba ang katapusan niya? Hindi. Dahil ngayon, gusto niyang tumakbo bilang senador. Ito ba ay misyon ng Diyos o estratehiya? Noong 2024, inihayag ni Quiboloy ang kanyang hangaring tumakbo bilang senador. At ang mas nakakagulat, sabi niya, misyon ito ng Diyos. Sa kabila ng kanyang mga kaso at kontrobersya, marami pa rin ang sumusuporta sa kanya. Pero ito ang tanong, totoo kayang iniatas ito ng Diyos o isang paraan lang ito para makaiwas sa batas? Hindi ito ang unang beses na may isang lider relihiyoso na sumabak sa politika. Marami nang gumamit ng pananampalataya bilang sandata upang makuha ang kapangyarihan. Ngunit ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Ayon sa Mateo talata 7 bersikulo 5, "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Sila'y lumalapit sa inyo na parang maamong tupa, ngunit sa loob ay mababangis na asong gubat." Sinasabi ng Biblia na may mga tao na gagamitin ang pangalan ng Diyos upang linlangin ang iba, upang makuha ang kanilang tiwala at upang mapanatili ang kanilang impluensya.
Sa kaso ni Quiboloy, siya na nga ba ang tinutukoy ng Biblia? Kung siya nga ay isang tunay na lingkod ng Diyos, bakit patong-patong ang kaso laban sa kanya? Bakit may mga alegasyon ng pang-aabuso at kasakiman? At bakit tila mas nagiging makapangyarihan siya habang lumalalim ang kontrobersya? Mahalaga ba ang pananampalataya sa isang pinuno ng gobyerno? O ito ba ay isang taktika lamang para makuha ang boto ng mga deboto? Maraming Pilipino ang naguguluhan. Dapat ba siyang suportahan? O isa itong malaking babala para sa atin? Sa susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin ang mga babala ng Biblia tungkol sa mga bulaang propeta at kung paano natin malalaman ang tunay na lingkod ng Diyos. Huwag palampasin. Hindi na bago sa kasaysayan ang mga taong umaangkin na sila ay sugo ng Diyos. Mula sa mga panahong biblikal hanggang sa kasalukuyan, may mga lumitaw na nag-aangking sila ang pinili upang akayin ang sangkatauhan. Ngunit paano natin malalaman kung ang isang tao ay tunay na propeta ng Diyos o isang manlilinlang lamang? Ayon sa Mateo talata 24, bersikulo 24, sapagkat may lilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at sila'y magpapakita ng dakilang tanda at mga himala upang iligaw, kung maaari, maging ang mga hinirang. Ayon sa Biblia, ang mga bulaang propeta ay magpapakita ng himala, gagamit ng matatamis na salita at kukuha ng maraming tagasunod. Ngunit ang kanilang tunay na layunin ay hindi para ilapit ang tao sa Diyos, kundi upang gamitin ang pananampalataya para sa pansariling kapakinabangan. Sa kaso ni Quiboloy, siya ay inakusahan ng pang-aabuso sa kanyang mga tagasunod sapilitang paggawa at pangangalap ng kayamanan mula sa kanyang simbahan. Kung tunay siyang lingkod ng Diyos, bakit ganito ang mga alegasyon laban sa kanya? Kung tunay siyang anak ng Diyos, bakit tila kapangyarihan at kayamanan ang kanyang pinagtutuunan ng pansin? Ayon sa Mateo, talata 7 bersikulo 16, sa pamamagitan ng kanilang bunga ay makikilala ninyo sila. Ang isang tunay na lingkod ng Diyos ay makikilala hindi sa kanyang kasikatan, hindi sa kanyang yaman, kundi sa kanyang gawain. Naglilingkod ba siya ng walang hinihinging kapalit? O ginagamit ba niya ang pangalan ng Diyos upang makakuha ng kapangyarihan? Ito ang tanong na dapat nating pag-isipan. Ang pananampalataya ba ay ginagamit upang gawing negosyo? O ito ba ay tunay na naglilingkod sa Diyos?
At ngayon, matapos ang lahat ng kontrobersya, gusto niyang tumakbo bilang senador. Ang tanong, para saan? Para ba sa bayan o para protektahan ang kanyang sarili? Sa panahon ngayon, maraming tao ang nalilito kung sino ang dapat nilang paniwalaan. Ngunit ibinigay na ng Biblia ang malinaw na palatandaan upang malaman natin kung sino ang tunay na lingkod ng Diyos. Ayon sa Juan talata 14 bersikulo 6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang tanging daan patungo sa Diyos ay si Jesus at hindi isang tao na nagsasabing siya ay kahalili niya. Ang isang tunay na lingkod ng Diyos ay nagpapakumbaba, hindi ipinagmamalaki ang kanyang sarili. Siya ay namumuhay ayon sa salita ng Diyos, hindi sa sariling kapakanan. Huwag tayong basta-basta maniwala sa sino mang nagsasabing sila ang daan patungo sa kaligtasan, sapagkat ang Biblia mismo ang nagsasabi na maraming lilitaw na bulaang propeta upang linlangin ang mundo. Sa huli, nasa atin ang desisyon kung sino ang ating paniniwalaan. Ang mahalaga, huwag tayong padadala sa matatamis na salita, sa malalaking pangako o sa mga taong gumagamit ng pangalan ng Diyos upang makakuha ng kapangyarihan. Ang tunay na pananampalataya ay hindi nakabatay sa isang tao, kundi sa ating relasyon sa Diyos. Sa kaso ni Apollo Quiboloy, siya nga ba ay isang tunay na lingkod ng Diyos? O isa na namang halimbawa ng isang taong ginagamit ang pananampalataya para sa sariling kapakinabangan? At kung siya nga ay isang bulaang propeta, paano natin mapoprotektahan ang ating sarili sa iba pang maaaring lumitaw sa hinaharap? Ano ang inyong opinyon? I-comment ninyo sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong pananaw. Maraming salamat sa panonood. Naway patuloy tayong mag-ingat at maging matalino sa ating pananampalataya.